Hey guys. So araw ngayon ng Biyernes, no? So welcome back to my channel. So guys, po tayo po ay magsundo ngayon. So ito yung service natin, no? Sundo na tayo sa bus natin. So sa akin lang guys, <coughs> excuse me po, is may madaanan kasi tayo ngayon doon sa <clears throat> bandang <coughs> excuse me, bandang Lacson na mag-ina. Tapos ang gusto ko nang mangyari sana, eh abutan lang natin ng, kasi nang ano sila guys, eh, nang, nang lilimos, nasa gilid ng kalsada lang. So maya kung mag, kung nandyan pa sila ngayon, abutan na natin ng pang almusal. May kunting ano naman tayo dito. So sa mga baguhan palang subscriber ko dyan, at saka paki-subscribe na lang sa kung sino mang nakapanonood nito. Paki-subscribe, paki-like, and share, at saka pakipindot na lang sa button bell para updated kayo sa sunod kong mga <clears throat> upload video. Kasi yung mag-ina na guys, kawawa kasi. Sana matulungan natin yan. So abangan nyo lang guys. I-check ko muna yung sakyan para baka wala tong ano, yari tayo. Sige guys. Driver pala dyan na baguhan, kailangan check niyo yung uh, langis saka tubig, ay kulan, kutsi man to. Kung sa mga help o forward o truck, kailangan langis. I-check nyo ah. Ano? Saka gulong bago kayo pumasok sa ninadriver nyo. <clears throat> So tayo na guys, pandarin na natin yung brum brum natin. So guys, yung napansin nyo, iba na yan naman yung nobela yung minamaniho natin, no? Kasi kanina, coding pala yung kanina, yung nabara. Ito, Fortuner na to. So papunta na tayo doon, maliwag-liwanag na tuloy.
Kaya hindi ko naalala agad na ano eh, coding pala yun. nine kasi yung dulo doon kasi yung ito, ano to siya, ah, seven yung dulo nito. Kaya coding pala yun, kalimutan ko. Sayang, malapit na sana tayo. Sige, okay lang yun guys, papunta na tayo. Sige. <clears throat> So guys, uh, malapit na tayo. Tingnan natin yung ano natin, may may pang may pabigay ba tayo? Meron guys, isang daan. Okay, meron. Ito, bigay natin to. Okay guys. So guys, dito yung mag-ina guys, oh. Bigyan natin ng konting halaga. Tapos tanungin natin. Morning te. Lang layo. Eh, itapon ko lang te. Taga dito lang kayo? Taga dito lang. Ah, sige po. So hindi natin binidyohan kasi baka magalit. So sa sunod, tanong, ah, ano yun natin guys, tawag doon. At interviewin natin kung papayag ba siya na magpa-interview. Tapos yun nga, para matulungan natin sa kung may gustong tumulong sa kanya. Kasi kawawa, araw-araw ko yung nakita eh. At tuwing madaling araw eh. So oras ngayon, alas singko disisnuwebe. Tuwing dumadaan ako dito kasi nagsundo ako sa boss ko, makikita ko talaga yung mag-ina na yun. Maliban kung lakas yung ulan, kaya hindi ko sila makita kasi magtago sila. So hanggang dito na lang guys, sa sana eh ma-interview ko yun para mata matanong natin kung taga saan siya, para matulungan natin kung sinong gustong tumulong dyan. So hindi, P M lang kayo sa ano, o mag-comment na lang kayo kung anong dapat gawin natin. So hanggang dito na lang mga Bisaya. Thank you.